Sus ninyo, los-los lang, los-los. Kung uyab pa, ilaag pa bisag asa, ha? Atika ko ninyo, atika ko ninyo. Ug unsay gustos babae or laki, palitan, palitan, los-los lang ninyo, ha? Bisag asa mo adto, ilaag pa, adto pa mangaon sa mahal nga kananan, nagpakitang gilas, ha? Kay uyab pa man. Pero magminyo na, ha? Magminyo na, kita na, nakita na, maglikay-likay pa, wag mulakaw, mulakaw, kay ibili na sa balay, ha? Nagminyo para ibilin sa balay, dili na dad-og laag, dili na dad-og laag, ha? Ingon ana na, ingon ana na, atika ko, atika ko ana yung labing-labing niya, atika ko, atika ko. Inig magminyo, ha, tanawon tag magkuyog ba mo, ha? Inig magminyo, di ba? Magdili na mo magkuyog, dili na mo magkuyog. Way siguro pati mangumpra, di na mo magkuyog, ha? Di na mo magkuyog. Timan-e na ninyo, atika ko, atika ko ninyo, atika ko, atika ko, pa-sweet-sweet pa mo, kay uyab pa man. Pero og magminyo, inigminyo na, inigminyo na, ibili na sa balay, ibili na sa balay, ha? Ibili na sa balay. Ibili na sa balay, binlan pagbata, binlan pagbata, ha? Kung magminyo na, mulakaw na lag mao ra isa, di na na dad-on, di na dad-on ang asawa, di na dad-on, kay minyo naman. Ngita na puglain, mangita na puglain, ha? Kay minyo naman, ibili na na asawa sa balay. Ibinlan pagbata, binlan paglabunon. Atika ko ana inyong labing-labing, atika ko, ha? Ay mo pangatik ana inyong labing-labing, ay mo atika na, ay mo padaan na, ha? Ay mo padaan na, atika ko ninyo, atika ko ninyo, ilara na, ilara.